What's up guys? Good afternoon. Paano nga ba mag-download ng music sa Sound Collection? Guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-download sa Sound Collection. Kung handa na ba kayo, tara na. Let's go! What's up guys? Good afternoon. Dito tayo sa ating profile, Roel Alpapara. Guys, kung hindi pa kayo naka follow, eh pumalaw na kayo para updated kayo sa mga video ng aking ilalabas. Yan nga guys. Punta na tayo sa uh, Google Chrome. Yan guys. Ito lang dito guys, Sound Collection. Kunyari ito guys ha. Search mo Sound Collection. Yan guys, lalabas na agad yan. Yan o, Sound Collection. Nakita nyo to guys. Yan o. Sound Collection, pindutin yan. Pero dito tayo sa ginawa ko ng ano. So naka-ready na to. Wait lang guys ha. Ito. Dito guys yung mga legal na music na pwede mong gamitin sa guys. Yan o. Search mo lang. Pili ka. Elect. Electro. Ayan, back tayo guys. Ayan na nga, bumalik na. Andito na tayo sa Cinematic. Pili ka lang ng ida-download mo dyan. Kunyari, ito yung napili mo. Grow for Me. Pindutin mo tong arrow na to. Yan o. Tapos, choose where to download. Pindutin mo lang tong download. Yan guys. And, tapos, ayan na guys, downloading file. Open mo yan. Antayin mo lang matapos yung ano na yan. Dediretso na yan sa inyong mga music library. Yan o. Ito guys yung ano. Antayin mo lang yung guhit mapunta sa dulo. Ibig sabihin nun, okay na yun. Antayin natin para mapakita ko sa inyo. Pupunta yan dun sa music library nyo. Antayin-antayin natin. forty-five seconds left. thirty-five seconds left. Medyo mabagal ang ating internet kasi load lang ang ating gamit guys. Tsaka na tayo magpapa-wifi pag uh, kumikita na tayo sa ating mga reels video. Siyempre sa tulong nyo na rin guys. twenty-two, seventeen, eleven seconds.
Ayan, eleven seconds left, fifteen, seventeen. Parang umusog ah. <laughs> Yan ah, ayan guys, okay na yan, na-check na.
Wow!
Back tayo. Tignan natin sa, sa ating music library. Yan ah. Tignan natin guys ah. Oh, meron pang commercial, Lazada. Hindi ano. Yan sa music library natin, oh. All songs. Ayan guys, so ayan yung Grow For Me instrumental na naandun na siya sa ating music library. So hanggang dito na lang ating mini vlog. Sana meron kayong natutunan. Kung nagustuhan nyo tong video na to, baka pwedeng pa-like, comment, pa-share na rin sa mga kaibigan mo na hindi pa marunong mag-download at maghanap ng music na legal dito sa ating sound collection. Maraming salamat po guys. Thank you for watching. God bless.